Mga kamangudira.
Ayan. Emosyonal lang po si Mai.
Pinsan pa dayon.
Pasko na, hindi nyo kasama yung family. This is your second time na hindi nyo kasama yung pamilya. Okay lang yon, ha? Kasi sa bakasyon naman ay makakauwi ulit kayo. Okay. Meron pa akong surprise para sa inyo, Ninita, di ba? May si Mangelo, tama no? Yung malaki na? Oh, yung scholar ko. Papaalisin ko siya susunod na summer vacation. Or yung bago ko umuwi kayo ng Davao. Aayusin ko lang lahat ng requirements para maging okay. Ninita, si Nanay Lorna, ihahabol ko na dito magbagong taon. Dito siya mag-New Year. Oh.
<laughs>
<laughs> Okay? So, pasensya na kayo kung hindi natin naisama or hindi natin na dala dito sina Judy Ann, sina Russell,
May diretso na kang panahon, masaya siya ito na.
Daghan man ka ba ang kabataan sa tun ano kamao di mailid.
at saka si Nia.
Oo, kalagahan panahon.
Dahil wala kaming permit.
Ini, ina sa
So alam niyo naman yung
Tuto na
diura na.
pinagdaanan natin nung kinuhanan kayo ng permit, di ba?
ini si Nita.
Hanggang sa nauwi kayo, yung pa rin yung hinahanap, yung permit. So kung wala tayong permit, hindi natin madadala yung mga bata. Especially, mga minors pa sila. Okay? So, titingnan ko, pilitin kong maibok si Nanay Lorna para madala ko siya dito. Maging masaya ang iyong bagong taon. <laughs> Para hindi malungkot si Nanay Lorna. Dahil alam kong mayroon kayong pinagdadaanan. Ha? Okay. So, dadalhin natin dito si Nanay Lorna at dito siya magbabagong taon. Masaya ka? Masaya. Yun. Masaya si, Ninita. At ngayong Pasko, doon naman po kami magpapasko sa Calatagan. O, may exchange gift tayo ha. May regalo na kayo. Waro ba? Naku, magbili kayo ng regalo. Hindi pwedeng walang regalo. <laughs> Ayan, abangan niyo po yung aming Christmas sa Batangas. Kasama po sila at ang aking pamilya. Doon kami magpapasko. Okay. So, na-enjoy ba kayo? Nag-enjoy kayo dito sa bahay? Oh. Again ha, tutulungan si nanay at tatay sa paglilinis ng bahay, Nea. Pagising sa umaga, ayoko na sasabihan pa kayo ng gagawin ulit. Malalaki na kayo. Napag-usapan na natin yun, di ba? Pagising sa umaga, magwalis, tulungan si Nea, si nanay at si tatay. Tapos kayo na yung maghugas ng pinggan, malalaki na kayo. Ha? Magtulong-tulong kayo. Ha? Kasi pagod na yung si nanay at tatay kapag galing sa school. Pagod na. Eh, dapat kayo na ang gagawa. Ha? Naintindihan?
May mga gamit na kayo? Pasko na?
Ah, siguro baka yun nasa tuna ko ano nag-atama kanila ito sa gayo.
Anong regalo mo kay ate? Ah, Nea. Bakit walang regalo? Ha?
Kaya diri namin.
Ikaw, anong regalo? Baro? Ano ba yun? Walang regalo. <laughs> Okay. So, congratulations sa bahay niyo, Nea. Oh, gustong-gusto niya. Kasi po, itong pamangkin ko na to, maliit pa lang siya, ang pangarap niyang bahay ay mayroong hagdanan.
Ah, pamangkin niya.
So, maglilipat tayo?
Napay ng pangarap niya niya.
Para pangarap niya yan, may hagdanan.
May hagdanan.
Magtatalon ka. Yun po talaga ang pangarap niya. Magkaroon siya ng bagong bahay na may hagdanan na mataas.
Pamangkin niya niya. <laughs>
Oh.
Para mawa yung pangarap niya niya.
Ito mo nga ako sa bahay niyo.
May hagdanan na balay.
O, tara, tour tayo, punta tayo sa kwarto niyo.
Mm.
Tingnan natin ang kwarto nila.
Pagkaabot ito dito sa balay na ni Junior, isus nakasakat-sakat mo ng gayaw.
Ayan. O, akyat tayo sa bahay niyo.
Malugsan masakat.
Ganda ng bahay nila.
Ganda bahay nila, no? Ayun, no?
Kita sira.
Oh.
Naubos nyo na yung video ni Pugong Byahero, ah. Thank you sa'yo, Pugong Byahero.
Wow. So, ito ang kwarto ninyong dalawa.
Nalilibang yung parents ko. <laughs>
Ah, ang kwarto nila. Ni Hailey at saka ni Nenita. O, sino natutulog dito? Ikaw? Tabi kayo?
Nalibang kami kan Pugong Biyahero.
O si Nea hindi niyo nakatabi?
Mm.
Okay, meron naman po sila aircon.
Inaabot ng gabi.
Wow, naka-aircon ba kayo?
Oo.
Wow, social naman niyo. Char. Oh, sige. Okay naman po sila dyan kasi magkatabi sila matulog. Nea, nasaan ang kwarto ni Nea? Asan? Oh, wow. Ay, bakit nakatalokbong, Nea? Ha? Sino to, Nea? Uy. Uy. Uy.
Tulunan.
Waro. O, mag-isa lang pala si Nea ditong natutulog. Oh, wow. Ang ganda. Ganda ng bahay. Po sila. At nakalipat na sila dito sa bahay. So, kaya nag-i-enjoy sila. Oh, abangan nyo na lamang po dahil dadalhin natin dito si Nanay. Sino dadalhin ko? Si Nanay? Lorna. Ayan. Sige po, ibubuko pa ng ticket. <laughs> Sige po mga kabayan, maraming pong salamat ulit sa inyo. Kay Tita Coleman Play, kay Ate Len Pat, marami pong salamat. At God bless po sa inyo.
Mm.
Kay Ate
Kaway-kaway sa mga fans ni ano, Pugong Byahero.
at sa lahat po ng Yes, kay Tita Ernst TV, maraming pong salamat.
Hoy, mamay, i-shout out mo si ano, Pugong Byahero.
Bye-bye. Bye-bye! And
<laughs>
<laughs> Shout out ka mo.
Merry Christmas!
Sabihan mo, salamat.
<laughs> Salamat ko na, nalilibang sa'yo.
Na ano, na, ano yun? Nalilibang.
<laughs>